Ayun guys, good afternoon. Andito po ako ngayon sa ABC Animal Bite Center ng Carbagwan, Imus, Cavite. Sa may Puregold po ito. Makikita niyo po. Carbagwan, Imus, Cavite. Ayan, bago lang po ito. At kaya po ako nandito ngayon sapagkat ako po ay nakagat din ng aso. Stray dog po. So wala pong nagmamay-ari. Kaya ako po ay naparito, napasugod, no? Kasi syempre mahirap na matuluyan. <laughs> Marami pang dapat tulungan. So ganito po yung ano nila sa ano, bagong ano lang po ito. ABC Animal Bite Center ng Carbagwan, Imus, Cavite. Okay po. Sa mga nakalmot ng pusa dyan, nakagat, yun. Mabuti na yung maigi, magpa-check kayo agad sa pinakamalapit. At syempre, para maagapan, no, sa pinakamalapit na ABC Animal Bite Center. Open po ito ng hanggang 10 PM po. 8 AM hanggang 10 PM po ang kanilang operation. Monday to Sunday. Ayun. Kahit holidays po, open po sila. So, anytime pwede po kayong pumunta sa clinic na ito, no? At ayun po ang ating update live video sa mga oras nito para po sa mga ating kababayan na main po lang, no? Main po lang kung saan yung pinakamalapit na Animal Bite Center. Okay? So, ayun po. At sana po ay napanood nyo ang video na ito. Subscribe and like my YouTube channel. Okay po. Lalo na sa aking TikTok page at Instagram. Okay po. So, let's go!